Ni Cookie.
Gamay kuno ang rice cooker, guys. Oh, dana mong gi-steam, guys. Oh, ato na ni siyang haunon.
Asa
Haunon na nato ni siya.
Asa nang ano ketchup?
Haunon ang gi-steam nga kalumpang. Ay, nasira pa ang beauty.
Unsa shoot ante? Unsa shoot ang ma?
Oo.
Unsa
Napagdiskarte mo.
Ok. Una og ML.
Oo. Mangutana og unsay sud-an sa mama. Si Inday pod, magsilpon, maingon ra nga mukaon kog luto. Nga guys, oh. Kinaylong gi-steam sa pinaka-original nga steam ni rice cooker o plastic. Na-scam ko ani da.
Mama. Mama.
Naguba ra dayon.
Bito. Bito.
Lami.
Bito.
Kalamay akong butangan.
Bito.
Dayon kani siya, magtunaw tag kalamay sa kalaha, dayon ato ni siyang ilunod para mabutangan siya kalamay.